Kadalasan, ganitong nakikita natin sa mga boksingero pag inabot ng body shot. Namimilipit sa sakit, hindi makahinga, hanggang sa tuluyan ng humilata sa lona. Ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi ka na makakatayo pag tinamaan ka ng suntok sa sikmura? Yan ang pag-uusapan natin dito lang sa Sports Manda. Maswerte ka kung ni isang beses eh hindi ka pa nasikmuraan. Sa kahit na anong contact sports, ang body shot ang isa sa pinakamasakit na maranasan. Suntok, tuhod o sipa, basta abutin ka ng liver shot, tiyak na di ka makakagalaw ng panandalian. Bukod sa sakit, maghahabol ka din ng hininga, matinding panghihina at bibigay ang iyong mga tuhod. Gaano ka man kalaki o kalakas, sa isang well-placed liver shot lang, tiyak na magsha-shutdown ang iyong katawan. Paano nga ba ito nangyayari at bakit mahina tayo tumanggap ng suntok sa bodega?
As they say, on the button. Boom! Wow. Good luck surviving that.
Parehas na matindi ang pinsala ng headshot at body shot. Kung ipagkukumpara natin ang dalawa, parehas na target nito ang vital parts ng ating katawan pero lubhang magkaibang epekto nito.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ang epekto ng suntok pag tumama sa ulo o mukha eh hindi naman gaano kasakit pero mahihilo ka, malilito, iikot ang iyong mundo at mawawala ng balanse. Kabaligtaran naman ang epekto ng body shot kung saan clear ang iyong pag-iisip pero magsha-shutdown ang iyong katawan. Para maunawaan natin ang nangyayari, pag-aralan natin saglit ang halaga ng atay. Ito ang liver o ang atay. Reddish brown ng color at matatagpuan sa kanang bahagi ng katawan sa ilalim lang ng diaphragm at nakapaibabaw sa gallbladder. Ang liver ang pinakamabigat na internal organ sa katawan ng tao. Ayon sa pag-aaral tungkol sa mga liver injuries, pag tinamaan ng bodega sa bandang liver side ng suntok na may average speed na 5 meters per second, sapat na ito para magdulot ng liver injury. Para magkaroon tayo ng ideya sa lakas ng suntok, ang ordinaryong lalaki ay kayang magbitaw ng suntok na may bilis na 6 meters per second. Pero ang average punch speed ng mga pro boxers ay umaabot sa 12 meters per second. Injured man o hindi, tiyak na pahihintuin ka ng liver shot at ang rason ng panandaliang pagkaparalisa ng katawan ay hindi dahil sa sakit na naramdaman. Actually, marami pang nagaganap sa loob ng ating katawan. Pag tinamaan ka ng liver shot, may mabilisang pagbabago ng pressure sa atay. Ang liver kasi ay flexible na kapag tinamaan ng suntok sa kabilang side, eh nai-stretch naman sa kabila.
Marami ring mga nerve fibers sa liver na konektado diretso sa autonomic nervous system. Kaya pag ang liver ay tinamaan ng malakas na suntok at na-stretch, agad na nagpapadala ito ng signal sa autonomic nervous system. Biglang lalaki ng bahagya ang mga blood vessels sa katawan maliban sa utak at magkakaroon ng biglang pagbaba ng blood pressure. At para makontrol ang blood pressure at mapanatili ang blood flow sa utak, pepwersahin nito ang ating katawan na humiga. Ang survival tactic na ito ng ating katawan ang rason kung bakit tumutupi pag tinamaan sa bodega. At kung talagang matindi ang tinamong banat sa bodega, maaari ka ding mawala ng malay. Sa boxing at professional fights, mas matindi pa ang epekto dahil sa sakit, stress at dehydration dahil sa weight cutting. Ang tanong, nangyayari din ba ang ganito pag tinamaan ng ibang internal organs? Ang katotohanang sagot dyan ay oo. Karamihan sa internal organs natin ay tinatablan din tulad ng sa atay. Yun nga lang, dahil ang liver o ang atay ang pinakamalaking organ sa bodega at nasa bandang ilalim lang ng ribcage, siya tuloy ay masyadong exposed para madaling targetin at patamaan. Kaya kung galing man ang body shot kina Naoya Inoue, Tank Davis o sa tropa nating tambay sa kanto, tiyak na tutupi at gagapang ka. Bueno, ito lamang po hatid ng Sports Manda sa inyo. Maraming salamat at God bless.